Nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte na magdedeklara siya ng revolutionary war at suspensyon ng writ of habeas corpus sa oras na mapuno na sa mga kritiko. Nag-ugat ito sa naging payo ni Senador Franklin Drilon na maging maingat ito sa gagawing review sa mga kontratang pinasok ng gobyerno. Sinabi ni Pangulong Duterte, punong-puno na siya sa problema sa iligal na droga, krimen at rebelyon, kaya huwag siyang sasagarin. Hindi anya siya tanga para magsagawa ng review na hindi mangingibabaw ang interes ng Pilipinas sa mga nasabing kontrata.
Pero pag ako ang pinaabot ninyo ng sagad, I will declare the suspension of the writ of habeas corpus. And I will arrest all of you. So huwag ninyo ako kasama kayo sa mga rebelde, mga kriminal, pati yung mga durugista. Then pahirapan mo ako, I will declare a revolutionary war until the end of my term.
At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.